Nasa ating po linya ngayon si Attorney George Garcia, Chairman po ng COMELEC sa importanteng paksa. Tayo po nakatutok na sa paghahanda po sa ating pong paparating na midterm elections. Maganda umaga po, Chairman George.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Okay, sige po. So, nagkaroon na po ng notisya, bagamat wala pa po tayong nababalitaan ano, na pagkakaroon nga po ng sesyon para po dito po sa postponement ng BARMM election. Ano po ang effect nito sa paghahanda po ng halalan sa naturang rehiyon?
Ang una po natin ginawa, Sir Ted, ay kaagad natin ipinagpaliban yung pag-iimprenta ng balota para sa Bangsamoro Parliamentary Election. Ibig sabihin po, tuloy po yung pag-iimprenta para sa national and local election sa Bangsamoro, pero hindi po muna natin ipinagpatuloy yung pag-iimprenta para sa parliamentary sapagkat may posibilidad po, Sir Ted, depende doon sa provision ng batas, na magpapa-open tayo ng filing ng Certificates of Candidacy, o kung hindi naman, kung ang nakalagay sa batas ay dapat kung sino yung nag-file ng candidacies ay yun na lang at hindi na mag-o-open. Pero ang problem po kasi, Sir Ted, ay yung pong 7 na allocation ng Sulu para sa kanilang parliamentary seats ay mukhang kakailanganin na i-distribute doon sa mga natitirang probinsya. Pagka po nagkaganon, Sir Ted, ay kakailanganin po natin magpa-open ng filing ng candidacy doon sa mga lugar na apektado.
Opo, kasi nga po ngayon may mga naghain na po, di ba, ng COC, ano po, Chairman?
Opo, noong November 4 to 9, Sir Ted, nakumpleto na po yung paghahain ng COCs doon sa mga existing na parliamentary districts.
Mm.
25 po lahat yun, Sir Ted.
Okay, sige po. So, ang kainaman po dito, no, sa pagkakataon na ito, hindi ho muna kayo mag-iimprenta ng balota at kung ano man po ang magiging aaprubahan na bersyon ng batas, doon na po kayo mag-a-adjust sa inyo pong mga gagawin pong balota at mga laman nito ng mga kandidato.
Tama po, Sir Ted, pero ganito po, para po na baka po nadidinig tayo ng mga miyembro ng parlamento. Kung sakasakali po na talagang ang ma-approve ay yung postponement at resetting ng Bangsamoro Parliamentary Elections sa October 2nd Monday ng 2025, ay kakailanganin po sana namin na maipasa yung mismong distribution ng 7 seats na dapat ay originally sa Sulu.
Mm.
Pero sabi ng Supreme Court, hindi kasama ang Sulu sa Bangsamoro. Dapat po sana bago mag-June o Hunyo ng 2025, maging maliwanag po yan dahil po kung sakali magpapa-open kami ng filing ng candidacy sa Hunyo so that makapag-imprenta kami ng balota po mga bandang July, August ng taon na ito.
Pero yung pong sinasabi ho ninyo na seats na ito para po sa Sulu, no, na inyo pong ikakalat para po doon sa representasyon, no, sa bumubuo nga po ng BARMM, kailangan niya ng kaakibat na amyenda sa BARMM law?
Ang mangyayari po, Sir Ted, ang talagang may kapangyarihan na mag-reapportion at mag-distribute nitong pito na ito sa mga natitirang probinsya ay ang Bangsamoro Transition Authority, ang parliament po ng Bangsamoro, Sir Ted.
Mm. <clears throat>
So kung magkakaganon po, kakailanganin po sa ating palagay na i-amenda yung tinatawag na election code ng Bangsamoro na sila rin po ang may akda, ang administrative code ng Bangsamoro, ang local government code nila, kakailanganin din po nilang i-amend po yan at kung kakailanganin amendment naman sa ating organic law.
Mhm. Mhm. Mm.
Subalit, of course, wala po makakapigil sa Kongreso na iyan ay i-amend din dahil sa organic law kasi, Sir Ted, ay kasama pa rin ang Sulu.
Mm. Opo, so dito po, Chairman, lalabas nga na itong mga kasalukuyan pong nakaupo, no, sa BARMM na appointed ng presidente ay kinakailangan ng extension kasi may expiration, di ba, ang kanilang term?
Nakalagay po doon sa draft na bill na ating pong nabasa na yung presidente ay pwede pong i-cut short o i-terminate yung mga existing term ng mga nakaupo o pwede pong sila ay maupo hanggang sa ma-elect yung mismong papalit sa kanila at yan po ay depende doon sa provision. Pwede pong meron transition na halimbawa isang buwan pagkatapos ng election o kaya naman immediately after the proclamation, upo na kaagad yung mismong mga hahalinhin at tanggal kaagad yung mga nakatransition.
Mm. Mhm. Opo, pero ito hong kasalukuyan pong nandidiyan, ano po, hanggat hindi po ipinapawalang bisa ang kanilang appointment at pag-upo po sa parlamento, obligado sila ngayon na gawin po yung sinasabi ho ninyo na ayusin po yung pong pag-distribute ng seats para sa kanilang parlamento.
Yes po, Sir Ted, at kasama na rin po dyan, again, yung mga amendments na sinasabi ko. Sir Ted, meron po malaking issue sa Bangsamoro sapagkat meron po dyan, original po yan na 63 barangays.
Mhm.
Ngayon po nagkaroon ng tinatawag na Special Geographic Area. Diyan po ay mga sa dating North Cotabato na ngayon ay 8 munisipyo, part na po yan ng Bangsamoro. Mukhang kakailanganin din po ng Kongreso na ito ay gawin bilang isang probinsya. Dahil po 8 municipalities po ito na ngayon ay part na ng Bangsamoro. Although yan naman po ay hindi requirement upang tayo ay makapag-proceed sa halalan para sa miyembro ng parlamento.
Opo, pero kung sakali ho ba na wala itong postponement na ito, yung sinasabi niyo na pangangailangan doon sa distribution po of seats ay will make complication kung tutuloy ito at wala pong postponement?
Yes po, Sir Ted. Una, hindi naman po talaga namin magagawa na mag-distribute.
Mhm.
Only the parliament can do that, not even Congress, the parliament.
Mm. Mhm.
Number two, Sir Ted, siyempre po, madidisenfranchise po yung mismong dapat na boboto doon sa pito. At pangatlo, Sir Ted, yung po kasi nakalagay sa Bangsamoro law ay 80 ang miyembro ng parlamento. Pag po nagkataon, Sir Ted, magiging 73 lamang yung magiging miyembro po ng parlamento and therefore, technically violation po yun ng existing law patungkol sa Bangsamoro.
Mm. Okay, sige po. So, Chairman, pabor kayo dito po sa postponement na ito, personally?
Ay, well, personally po, Sir Ted, dahil gusto natin mag-focus na, yes po, gusto natin mag-focus kasi sa Bangsamoro at ito ay ma-separate sana sa national and local elections. Natutuwa tayo doon sa bagong development, Sir Ted, at least hindi po matagal. Kasi po lagi at kalimitan po pinopropose, lagi mga 1 year ang postponement. Samantalang ito po kung sakali mula po sa Mayo, kung ito po ay matutuloy sa October 2025, ay kahit paano, hindi po ganun kahaba ang postponement natin. Talagang may legal reason, meron talagang meritorious reason. Kaya lang, Sir Ted, sana po maunawaan din ng mga kababayan natin, meron po tayong December na barangay and SK elections.
Opo, siguro po we will just cross the bridge when we get there, Madam, Mr. Chairman. Opo.
Yes, Sir Ted.
<laughs> Okay, sige po. So sir, itong ating printing ng ballots for the midterm elections, nagsimula na po ito.
Opo, nagtutuloy-tuloy na po kami, Sir Ted, at nakakailang regions na rin po tayo ngayon. Kahit paano yung pong aming pong production rate sa isang araw, mga more or less 1.5 ay nare-reach po natin. So medyo hopeful po tayo na bago mag-April 14 talagang matatapos po natin ang printing ng balota.
Okay, siya, may tanong ka ba?
Yes, tungkol po dito, Chairman, sa issue po ng pagbabantay ninyo sa mga influencers at celebrities na mag-e-endorso ng mga kandidato sa paparating na halalan. Na sinasabi ninyo, eh, hanggat maaari kapag sila'y tinap ng isang kandidato, dapat ipaalam din ito sa COMELEC ng mga kandidato na kukuha sa kanila. Eh tayo po ba'y umaasa na magiging honest dito yung mga kandidato? Kasi po pwede nilang sabihin na yan ay halimbawa donasyon. Ano pong tugon nyo dyan sa mga nagsasabi naman noon?
Ma'am DJ Chacha, tama po. Alam nyo, kinakailangan magkaroon tayo ng maliwanag na pulisiya patungkol sa bagay na yan. Kaya po natin naisipan ng komisyon na hindi po yung influencers ang pakay talaga namin dito, yung mga kandidato at partido politikal. Sapagkat lagi na lang po sinasabi na yan po mga influencers at mga known celebrities, pag nag-endorse ay libre donation dahil idol o kaya naman kamag-anak or whatever. Pero para din po wala po rin pinagkaiba yan, Ma'am DJ, doon sa mga nagkakabit ng mga materials at ang sinasabi ng mga kandidato, hindi akin yan. Although pagmumukha ko nakalagay dyan, pero yung nagkabit dyan, yung mga kalaban o kaya yung mga supporter ko. Alam niyo po, may loophole po eh. Na kinakailangan magkaroon siguro kami ng presumption na kapag kayo celebrity o kaya yung influencer ay nag-endorse, ay kinakailangan i-presume namin na may bayad dyan. Kung sinasabi po nila na yan naman ay libre at yan ay binigay lang nila, donation po yun.
Eh hindi po ba ang sinasubmit po sa COMELEC ay statement of contributions and expenditures?
Mm.
So ibig sabihin, lahat po ng bigay, kahit donation, ay kinakailangan i-report po sa amin.
Mhm. Mhm. Mm.
Dapat may equivalent value or amount. Otherwise, eh loko-lokohan po yung sinasubmit sa atin na SOCE. Kung lagi na lang at sasabihin lahat, donation naman.
Oo.
Oh.
Pero, Chairman, kung sakali man na halimbawa may kandidato na hindi mai-report ang isa o dalawa dun sa mga nag-endorso sa kanya at makita mismo yan ng COMELEC o may magsumbong sa inyo, ano pong gagawin ninyo kung sakali? Meron po ba?
Eh maaari, Ma'am DJ, maaari hindi i-report po ng kandidato. Eh paano kung yung mismo influencer ang nag-report sa kanyang income tax o sa kanya sinasubmit niya sa BIR? So pwede po namin mahuli doon, pwede makita sapagkat may close coordination po tayo sa Bureau of Internal Revenue. Kung hindi po i-report siya ng kandidato, yan po isang election offense sapagkat at the same time, yan po ay pinanumpaan ng kandidato na sinasubmit po sa atin and therefore yan din po ay perjury.
Ah. Okay.
For the first time po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha, lahat po ng SOCE ng lahat ng kandidato ipapublish natin sa website ng COMELEC upang makita ng mga kababayan natin sino ang nagbigay, magkano ang binigay, paano ginastos at kung may natira ba para magbayad ng income tax.
Opo, opo. Opo. Hmm. Okay, sige po. Yung pong legal document nito na donasyon na serbisyo po ng isang talent o artista o influencer na mag-endorso ng kandidato, affidavit lang po iyon. Affidavit na nagsasabi na nag-donate ako dito sa kandidatong ito.
May form po tayo na available, makikita rin po yan sa website ng COMELEC bilang ia-attach o ilalakip sa Statement of Contribution and Expenditure na ipina-file ng mga kandidato, partido politikal at party list 30 days after the election.
Okay? Okay. Mm. Opo. Hmm. Okay, sige po. Balikan ko lang po itong issue sa BARMM. Sir, yung pong budget kasi ng BARMM election kasama na ngayon pong halalan, di po ba? Paano po yan? Paano po yung magiging budget kung yan po ay iuusod ng October? Kailangan kasama na dito sa and providing funds therefore?
Tama po kayo, Sir Ted, nakatipid po sana tayo pagka ito'y nakasakay sa national and local elections sapagkat parehas ang teachers, parehas ang mga ka-election paraphernalia na gagamitin, parehas ang machine na gagamitin, pero separate po at iba lang yung balota.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kaya yun lang po yung gastos, yung balota. Pag po sineparate natin ang eleksyon sa Bangsamoro, kakailanganin po ng COMELEC ng 2.5 billion pesos para ma-hold ang eleksyon sa Bangsamoro, Sir Ted.
Okay, so kailangan po ng new appropriations for that kasi wala ho kayong budget ngayon yan, ngayong taon.
Wala po kaming budget para dyan, pero nakalagay po doon sa draft na panukala na batas, ang sabi po ay kukuhanin sa existing budget or current appropriation or in DBM, meron po kasi mga tinatawag sila na pwede mga pagkuhanan para po maibigay sa amin na contingency fund kung sakasakali.
Mm. Mm. Okay, 2.5 billion yan pong kakailanganin nyo for BARMM elections alone.
Yes, Sir Ted. Ang lahat po ng guro ay kukuhanin muli natin, maglilingkod sila.
<clears throat>
Ito po ito continuation ng kanilang serbisyo sa national and local elections. At surely, kung ano po yung in-increase na honoraria nung pong eleksyon ngayong Mayo, i-insist po natin na dapat meron din sila na corresponding increase para sa Bangsamoro parliamentary elections naman.
Okay, sige po. Salamat na marami, Chairman, at muli kaming tatawag dahil kami po ay inyo pong kapartner na po dito po sa ating pagpapalaganap ng tamang impormasyon.
Maraming salamat po, Sir Ted, ng DJ Chacha. Mabuhay po.
Thank you.